Ito na po yung laman ng kamote. Hmm. Nililinis. Ari na po yung harvest namin kamote. Napakadami. Meron pa po dito sa sako. Yan. Isang oras lang po kami naghukay. Yun yung pinaghukayan namin. Yan o. Oh. Videoin ko. Kami po ay maghahukay ng kamote din sa bundok. Oh, yan oh. Ayun oh. Kamote. Ano yan? Cut muna. Sablay na. Ang dami pong laman ng kamote dito. Ayun, ang dami eh. Hmm. Ang laki. Yan, kamote. Eto. Eto pa. Oh. Ari pa, ang laki. Hmm. Wow. Meron pa. Ayun pa, oh. Ang laki, oh. Ito na po yung laman ng kamote. Hmm. Nililinis. Hmm. Meron pa dito. Sa gilid.
Ah, dami oh. Lele. Dami na rin. Hmm. Ito pa. Meron pa rin pala dito. Ay, maliit. Ay. Mamaya na lang po namin ipapakita yung aming mga nahukay. Napakadami po ng laman. Meron pa dito oh. Papakita ko muna sa inyo ito, isang ito. Ganito dito ang kamuti. Yan. Oh, sarap ang labon. Mamaya na lang po, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung mga nahukay na natin lahat. Yan. Tayo kakapaglabo na. Pero mamaya marami yan. Mga isang sakong kamuti ang huhukay namin. Hukay na lang anak mo. Marami na naman yan.
Dapat pala nagdala ka na sa ako.
Hindi, mahirap. Mano na pati maghukay pag mainit, magkita mainit tayo, masulo na. Hindi na makita yung ibang nakabitak laang. Wow.
Mm. Mamayang hapon.
Kamuti po ito. Lalim. Mm-hmm. Putol. Naputol, sayang. Ay, ito, may laman to. Ayan, oh. Hmm. Ang dami, oh. <laughs> Ang dami. Yan pa.
Hmm, ganda. Ito pa. May pa oh. Hmm. Wow. Ang lalim naman.
Okay.
Kaya, pakita mo na masulo na.
A few moments later.
Ito na po yung hukay namin. Ayan na. Ang dami na. Ayan oh. Tapos na ito po. Yan laki, halos mga lampas isang kilo. Ayan. Meron, pag na. Ayun pa, yun. Video din niya. Na, na. Pangalawang tumbon. Ayan, ayun po sa dulo. Wala.
Ano?
Arin na po yung harvest namin kamote. Napakadami. Meron pa po dito sa sako. Yan. Isang oras lang po kami naghukay. Yun yung pinaghukay namin. Yan o. Oh. Kaunti lang. Pero isang sako na agad.
Yung akin,
Yeah. Ang dami agad.
hindi pa madumi. Okay lang.
Ari po sa mga sa unang viewers ko abigay. Kamuti nga rin, napakalaki nga rin, halos ng kilo. Lampas pata. Yan ay abukod ko na at yan ay sa unang viewers ko abigay. Ga-comment na lang po yung kauna-unahang nano.
Laki ah.
Mainit na po ang paghukay, kaya mamaya naman po hapon, gagawan po natin ng parto ito. Sawa ka niyan.
Ah.
Kalagyan mo niyan.
Mamaya mamili ka doon. Gusto mo itong iyo, oh.
Pero panoorin mo muna yung video ni Papa.
Ah, panoorin mo muna yung video ko bago mo ibigay sa iyo.
Hindi na, dali. Bunso, ako na ako, ako gadala niyan. Naka, dali ko na rin, ayo, tutoy, oh. Kung pala ni Papa.
Ito po lahat yung amin na hukay, isang sako. Ito. Ito po inuulit ko sa unang viewers po. Ibibigay natin ito, pinakamalaking kamuti. At may tawad pa pong isa. Ayan, oh. Parang bula ng ano. Yan, buhay probinsya po. Mamayang hapon po, abangan po ninyo ang shoutout at saka ang parto po nito. May parto po ito. Mamayang alas kwatro ng hapon, maghuhukay po ulit kami. Yan po ay tatalasin na namin dahil papalitan na ng bagong tanim. Yan, napakalaki pa po. Halos siguro mga sampung sako pa makukuha dyan. Yan. Medyo mabigat na. Yeah! Mm. Pauwi na po kami. Dito, tara na. Ah, bayaran mo na kayo. Kailangan gagawin. Si Ate Nora, dalang ko pala. Mahinga ko. Mamaya hapon, mahukay ang pag-iisip na. Ano, Angel? Ay, talaga nag-ula.
Ah,
Nyog. Daw pa nyog. Banyak nyog. Tuaan.
A few moments later.
Yan, so abang-abang lang po sa ating part two. Yan, so mamaya na lang po ulit hapon tayo babalik sa pag-harvest ng kamote. Yan. So shoutout po muna tayo mga idol, mga ka-farmers dyan at mga kapising yan. So shoutout po muna tayo. Shoutout po kay Noisky Amahido. Yan, shoutout po sa iyo. At shoutout din po kay Darwin Castillo. Yan, shout ah Darwin Castillo, Castillo. Yan, Darwin Castillo. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Dondon Magtibay. Yan, shoutout. At shoutout po kay Tia Gina Channel. Yan, shoutout. At shoutout din po kay Betram T V. Yan, shoutout din po kay Joel T V. Shoutout din kay Kahunter. Yan, shoutout. Shoutout kay Joel T V. Yan, shoutout. At shoutout din kay Hunt Maising T V. Yan, shoutout sa iyo, idol. At shoutout din po kay Kuya Albert Adventure T V. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Kabendor T V. Yan. At shoutout kay Sunflower Kitchen. Yan, shoutout. At shoutout din po kay J Labog Vlog. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay June Fishing T V. Yan, shoutout po. At saka shoutout din po kay Yong the Hunter. Yan. Yan, shoutout sa iyo, idol. At shoutout din po kay sa ating kaibigan na mga vlogger na sina Kailog T V. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Rapis Per Fishing. Yan, shoutout. At shoutout din po kay Renan Fishing Adventure. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Capreden. Yan, shoutout. At shoutout din po kay Cinehunt. Yan. At shoutout din po kay Peace Diver Vlog. Yan, shoutout po. At shoutout po sa ating mga silent viewers dyan at sa ating mga subscriber. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating munting channel. Yan. Shoutout po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at sana ay patuloy pa rin po ninyong suportahan ang ating munting channel. Yan, so Arnolfo Rocha Vlog. At sa mga napadaan lamang po sa ating munting channel, huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin po ng notification bell para updated po kayo sa mga susunod at i-upload pa natin mga video. Yan. So maraming maraming salamat po ulit at God bless po sa inyong lahat.